Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Tumagay muna ng tig-isa ang dalawang magbayaw na Gregorio at Simeon sa harapan ng kanilang pinag-iinuman at pagkatapos ay nagpaalam na ang mga ito't nagpasalamat sa kanilang lahat, lalong-lalo na nga kay Tay Kano. At nang makalayo na ang mga ito at meron ng ilang distansya sa aming tahanay ay dooy. Simeon, sabihin mo sa akin ang totoo. Ah, ano yon, bayaw? May narinig ka bang pagputakan at meron ka bang naramdamang biglaang pag-ihip ng hangin? Nang mapasakamay ko na ang gintong balahibo ng malagintong panabong ni Kano. Ang natataranta at larawan ng matinding pagkabahalang tanong ni Gregorio kay Simeon. Subalit, si Simeon ay mas lalo pa ngang naging banaag ng matinding pagkalito sa kanyang mga tanong na yon. Kung kaya't, ano bang nangyayari sa iyo, bayaw? Lahat ng mga sinabi mo ay hindi ko narinig o naramdaman kanina, maging ni Kano. Anong ibig mong sabihin, Simeon? Walang nangyayaring pagputakan ng mga nakataling panabong ni Kano. At mas lalong wala rin akong naramdamang biglaang paghihip ng hangin kanina. Ang mga isiniwalat na yon o isinagot ni Simeon kay Gregorio ay kahit papaano'y nabawas-bawasan ang kanyang kilabot na nararamdaman, subalit nag-iwan ng mga katanungan sa kanyang isip sa kung papaanong nasa harapan na nga siya ng inuman. Matapos niyang makuha sa kamay ni Itay ang nag-iisang gintong balahibo ni Malaginto, mga katanungang maging siya may hindi niya kayang sagutin. Eh ano ba kasi ang balak mo sa nag-iisang balahibong yan? Ng Malagintong yon, bayaw? At saka, bakit parang ngayon mo lang ginawa yan sa lahat ng mga naunang nakabangga ng ating sinibalang? Ang may pag-uusisa at nagtatakang tanong sa kanya ni Simeon.
Mamaya, Simeon, pagkarating sa ating isla, ay malalaman mo ang totoong dahilan, mahinang sagot ni Gregorio. Samantalang sa aming balkonahe, sa harapan ng inuman ng mga kaibigan ni Itay, ay nag-umpisa na ngang magpanik o mag-alala para kay Malaginto. Ang mga kaibigan ni Itay, kabilang na nga sina Mang Gaston, Mang Tonyo, at iba pa sa mga kaibigan ni Itay. Nang pumayag si Itay na ibigay kay Gregorio ang kanyang hinihinging nag-iisang balahibo ng aming alagang si Malaginto. Dahil lahat sila'y naniniwalang may gagawing ritual o kung anuman si Gregorio upang masumpa o matalo ng kanilang sinibalang si Malaginto. Subalit matapang at buong kisig na tumayo sa kanilang harapan itong si Lolo Berhil at nagwika ito sa kanilang, Nasaan? Nasaan ang inyong mga katapatan at tiwala hindi lamang kay Malaginto na ating panabong, kay Malaginto na hari ng sabungan, lalong-lalo na kay Kano na inyong kinikilalang kaibigang totoong may gininto ang puso. Nasaan na? Bakit kayo nagpapanik? Tandaan nyo, hindi nyo ba nakikita si Kano? Labag man sa kanyang kaloobang pagbigyan si Gregorio na ibigay sa kanya ni isa mang gintong balahibo ni Malaginto. Dahil kagaya ng iniisip nyo, natatakot siyang sumpain nila ang swerte ni Malaginto sa sabong. Pero dahil sa kanyang malaking tiwala kay Malaginto, ay pinagbigyan niya si Gregorio. Pero kayo! Po, pasensya na po, Ta- Tatang Berhel. Patawad po. Masyado lamang po talaga kaming nag-alala at nabahala kay Malaginto. Ang maluha-luha at punong-puno ng pagsisising, sabi ni Mang Gaston kay Lolo Berhil. At yun din ang sinabi ng iba pang mga kaibigan ni Itay. Humingi ng pasensya ang mga ito kay Itay at Lolo Berhil. Nang walang ano-ano'y, nagsalitang bigla si Lolo Pedro at sinabi niyang,
Wala ba kayong napapansing kakaiba sa mga ikinikilos kanina ni Gregorio, mga iho? Eh, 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 eh.
Ha, ah, Tatang Pedro, ang ibig niyo po bang sabihin ay ang naulagang sambit ni Itay?
Eh, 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 eh. Oo, iho. Nagkakamali siya.
Dahil ang ginawa niya kanina, nahingin ni isang pirasong gintong balahibo ni Malaginto ay mag-iiwan ng mga katanungan at kaguluhan sa kanyang isip kung sino o ano nga bang klaseng panabong si Malaginto. At ang may gawa noon ay walang iba kundi ang mga mabubuting engkantong kalahi ni Malaginto.
Ngayon alam ko na kung bakit parang wala sa kanyang katinuan si Gregorio kanina, ang sabi ni Itay, dahil napagtagpi-tagpi na nga niya ang lahat ng kanyang nakikita kay Gregorio. Samantalang sa isla nila Gregorio, sinunog niya sa nagbabagang kahoy na nasa harapan ng isang matandang puno ang nag-iisang gintong balahibo ni Malaginto upang yun ang kanyang magsisilbing paunang handog sa kanilang kinikilalang Panginoong mga engkanto. Subalit nagtaka siya dahil papaanong ni hindi man lang nagparamdam sa akin ang mga nilalang sa malaking punong ito. Oh, ngayon lang ito nangyari. Dahil sa noon, sa tuwing ginagawa ko ito'y bigla na lamang umiihip ang hangin. Pero ngayon, hindi nangyari ang ganoon. Anong klaseng panabong ba ang malagintong panabong mo kano? Panaag ng pagkalito at pagtatakang pagkakasabi ni Gregorio sa kanyang sarili. Wala sa hinagap ni Gregorio na ang aming malaginto'y isang engkantadong panabong na nagmula o nabibilang sa mga mabubuting engkanto, at hindi niya alam na ang maalamat na sinibalang na panabong na nasa kanyang pangangalagat, pinaniniwalaan nilang ipinagkaloob sa kanila ng kanilang kinikilalang Panginoon na mga engkanto'y ay bigay ng mga masasamang lahi ng mga engkanto, punong-puno ng mga iba't ibang mga katanungan at isipin ang kanyang sarili ng mga tagpong yon habang siya'y makikitang nakatingala sa nasabing malaking puno ng walang ano-ano'y.
Gregorio, huwag mo nang ituloy pa ang plano mong ibangga ang ating sinibalang na panabong sa malagintong yan habang may oras at pagkakataon ka pa.
Napalingon kaagad sa kanyang likuran si Gregorio nang marinig niya ang pamilyar na boses na yon ng isang matanda at doy. Ikaw pala, Tiyo Mario. Ano po bang dahilan at kayo'y naparito sa banal na lugar na ito? Ang tanong niya sa kanyang tiyuhing naunang naging pinuno ng kanilang angkan at isa ring tanyag na sabongero noong kanyang kabataan.
Gregorio, habang may pagkakataon pa, ikansela mo na ang nalalapit na bakbakan ng ating sinibalang na panabong sa malagintong yan.
At bakit? At bakit ha, Tiyo Mario?
Baka nakakalimutan niyong ako ang pinuno ng ating angkan. Lahat ng gawin ko at aking planuhin o isakatuparan ay siyang masusunod. Ang sagot niya sa kanyang matandang tiyuhin, dahilan upang,
Oo, alam kong lahat ng mga sinasabi mong yan, iho. Pero ang hindi ko alam ay darating ang panahong magiging ganyan ka sa pamumuno ng ating angkan. Lumabas kayo ng islang ito upang pumuntang baryo ng sabongerong tanyag na yon na hindi nagbigay man lang ng pasabi sa lahat ng ating mga nasasakupan.
Ang medyo naiinis ng pagkakasagot ng kanyang tiyuhin sa kanya.
Bakit kinakailangan ko pang gawin yon? Eh, hindi ba't sinabi ko sa iyo kaninang ako ang pinuno ng ating angkan?
Ganoon na nga, Gregorio. Ikaw ang kasalukuyang pinuno ng ating angkan ngayon. Pero huwag mo sanang abusuhin ang iyong kapangyarihan. Matuto kang makiramdam sa mga nasasakupan mo.
Ha? Anong ibig mong sabihin, Tiyo Mario? Ang nagulat at banaag ng pagtataka at pagkabiglang sambit ni Gregorio sa kanyang tiyuhin.
Marami sa ating mga kalahi ang tutol sa gusto mong mangyaring ibangga sa malagintong panabong na yon na usap-usapang hari ng sabungan. At hindi lamang hari ng sabungan kundi totoo at tunay na hari ng sabungan. Tadtad ng iba't ibang senyal at nasisiguro kong katulad ng ating sinibalang ay ito'y ipinagkaloob rin ng isang engkantado kay Kano. Marami ang tumutol sa ating mga kalahi. At alam kong yun ay alam mo. Pero ipinagpatuloy mo pa rin. Hindi lamang yun, Gregorio. Hindi ka na ba naniniwala sa pangitain? Lalo na sa panaginip? Dahil nanaginip akong binihag ng isang ginintuang panabong ang ating sinibalang. At ito pa, Pinunong Gregorio. Nasa kanilang panig si Pedro. Si Pedro na siyang kumontra at nagpahiya sa aking pagiging isang tanyag na sabongero at magtatari noon. At alam kong katulad ng iniisip mo ngayon, akala ko noon ay ang ating panabong ng hiraw ang hari ng sabungan. Akala ko noon ay ako na ang kinatatakutang sabongero at akala ko noon ay ako na ang kilabot at mahusay na magtatari. Pero ipinahiya lamang ako ni Pedro at pinatay lang ng kanyang ugis ang ating hiraw. Sinasabi ko sa iyo ito, iyo, Gregorio, upang wag nang maulit pa sa iyo ang nangyari sa akin noon.
Ang mahabang pagkakasambit ng kanyang tiyuhin, si Lolo Mario, kay Gregorio, dahilan upang,
At ano ang gusto mong gawin ko, Tiyo Mario? Ikakansila ko na ba ang magiging bakbakan ng ating sinibalang sa malagintong yon?
Sa malagintong hmm, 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 ha, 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 hari raw, hari ng sabungan, ha, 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 ha.
Hindi ka naman siguro bobong pinuno upang hindi mo ako maintindihan, Gregorio.
Pasensya ka na po, Tiyo Mario. Pero hindi mo ako mapipigilan at mas lalong walang sino man ang makakapigil sa gusto kong mangyari.
Kung yan talaga ang desisyon mo, ay wala na akong magagawa pa. Basta't ang mahalaga'y pinayuhan
at pinaalalahanan na kita. Marahang tumalikod ang matanda at naglakad papalayo sa kanya matapos niyang sabihin yon sa kanyang pamangkin. At naiwang mag-isang nakayuko na para bang nananalangin sa mismong harapan ng matandang puno ang pinunong si Gregorio. Mabilis ang paglipas ng mga araw na para bang ito'y nagmamadali para sa magaganap na bakbakan ng aming malagintong panabong at ng nasabing maalamat na sinibalang, dahil nagulat na lamang si Itay at ang kanyang mga kaibigan dahil sumapit na kaagad ang araw ng Sabado. At kagaya ng palagi naming nasasaksihan kina Itay, ay paisa-isa nang nagsipagsulputan ang kanyang mga kaibigan sa aming tahanan upang mag-inuman at pag-usapan sa harapan ng inuman ang magaganap na bakbakan ng aming malaginto. Mga kaibigan, bukas na ang bakbakan ng ating malaginto at ng sinibalang nila Gregorio. At katulad ng dati, sa tuwing sasapit ang mga gantong mga pagkakataon, ay isa lamang ang hinihiling ko sa inyo. At iyon ay sana'y manatiling iisa ang ating mga layunin at nilalaman ng ating mga puso, ang suportahan at manatiling positibo ang ating mga isip, ang ating mga isipang si Malaginto lang ang mananalo, ang mahina, ngunit seryosong pagkakasabi sa kanila ni Itay. Halos magkakasabay-sabay namang ngumiti ang mga ito at sumang-ayon sa kanya lahat ng kanyang mga kaharap na kaibigan.
Hehehehehe. Tamang lahat ang mga sinabi ni Kano, paring Birhel. Sa dami ng labang nalampasan ni Malagintoy, natuto na siyang magbitaw ng kanyang mga magagandang salita.
Ang medyo pabulong na pagkakasabi ni Lolo Pedro sa kanyang katabing kaibigang si Lolo Birhil. Nginitian ni Lolo Birhil si Lolo Pedro sabay wikang,
Matalino ang ating kaibigang mga engkantong kalahi ni Malaginto.
Dahil hindi nila ipagkakaloob kay Kano si Malaginto kung si Kano ay walang busilak na kalooban.
Hindi naman nagtagal ang kanilang inuman dahil matapos nilang makaubos ng dalawang boteng mataas na alak na dala ni Mang Tonyoy, naghiwa-hiwalay na rin silang lahat upang paghandaan ang pagsapit ng kinaumagahan, ang pagsapit ng araw ng linggo. Samantalang ng mismong mga araw na yon ay isang mamahaling kotse ang makikitang huminto sa isang mansyong nasa aming bayan. Ilang sandali pa'y bumaba sa nasabing sasakyan na yon ang limang mga kalalakihan at ang isa sa kanila'y ang isang negosyanteng sabongerong nagngangalang si Mister Robles.
Hindi ba't sinabi mo sa akin, Leon, na taga rito ka sa bayang ito? At <laughs> nagkataon pa palang magkababayan tayo.
Ang tanong ni Mister Robles sa kanyang kinuha at nakilala sa Maynilang magtataring, nagngangalang si Leon, isang batikan at masasabing mahusay o pulidong magkarga ng tari sa mismong paanan ng isang panabong. Matagal ng panahon ang nakalipas nang iwan ko ang bayang ito upang mangibang bayan dahil sa matinding kahirapan. Dahil sa matinding kahirapang kinagisnan ko sa bayang ito. At ngayon narito ako bilang isang, isang mahusay na magtataring, magpapabagsak sa malagintong panabong ni Kano.
Kung magkakanoon, Leon, sige.
Magpahinga na muna tayo. Magpahinga na muna tayo dito sa aking mansyon.
At saka na tayo maghihintay ng magandang pagkakataon upang makipagkita sa isang tanyag na sabongerong may kakaibang panabong na isang gold o pinansagang malagintong hari ng sabungan. At ah, itong ating ha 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 ha, itim na manok panabong na ito na aking sinadya pa sa bundok peninsula at binili sa isang katutubong magsasabong ang aking ibabangga sa kanilang malaginto.
At pagkatapos na yon ay sabihin ni Mister Robles kay Leon, ay marahang iniangat at hinimas-himas ni Leon ang nasabing purong itim na mga balahibong panabong at maging ang kanyang mga paa, palong at mga matay, purong kulay itim. Kung totoo ngang isa kang tunay na hari ng sabungan, o ang iyong malagintong panabong Kano, ay marami na itong ipinahiyang mga magtatari, pinaslang na mga sinyaladong panabong, at tinanggalan ng katanyagang mga tanyag na sabongero. Pwes, sa oras na ito, Sa oras na itong itim na panabong na ito, ang makakabangga ng iyong Malaginto ay sinisiguro ko sa inyong lahat na ito na ang huling panabong na magpapahiya sa inyo. Hmm. Ha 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 ha. Hari pala ng sabungan.
Kalokohan yun.
Ang mahinang pagkakasabi ni Leon habang mariin niyang tinitingnan ang kaliwang maitim na paa ng nasabing panabong na kanyang pagkakargahan ng kanyang matalas na taring, binaid niya o hinasa sa isang kakaibang uri ng hasaang na siyang kanyang nagsisilbing mutya, ang hasaang batong kanyang nakuha sa mismong loob ng pugad ng ibong kung tawagin ay lawin. At iyon ay nagpamalas ng kakaibang bisa sa lahat ng mga taring kanyang pinatalas sa batong yon dahil wala pang ni isang panabong na kanyang tinatarian ang nagmimintis sa bawat bakbakan magmula nang mapasa kanya ang kanyang batong kaskasan, ang kanyang mutyang batong kaskasan o hasaan ng tari. Samantalang nang sumapit na nga ang kinaumagahan ng linggoy, halos magkakasamang lahat ang mga kaibigan ni Itay na dumating sa aming tahanan at dala ng dalawang sinamang Oktabo at Mang Clarito ang malaking kantidad o halaga ng perang kanilang inipon, ang mga perang pinagsama-sama nilang lahat, mga perang naipanalo ni Malaginto, at iyon ang kanilang gagawing pampusta kay Malaginto. At kapansin-pansin sa aming paningin sa kauna-unahang pagkakataon ang kani-kanilang mga kasuotan dahil sa silang lahat kabilang na nga si Itay ay nakasuot ng malinis at puting-puting kamisita de chino. Marahan na ngang kinalag ni Itay ang tali ni Malaginto. Sa kanya ito buong ingat na inilagay sa kanyang sariling bayong. At pagkatapos nilang lahat na makahigop ng mainit na kape, ay isa-isa na nga silang lahat na lumabas ng aming nakabukas na pinto ang bakod. At si Itay Kano ang nasa unahan nilang lahat dahil sa siya ang nagsisilbing leader nilang lahat. At habang sila'y naglalakad ay nagwika sa kanila si Itay. Kinakailangan muna nating dalhin sa mismong tahanan nila Tatang Mores ang ating Malaginto dahil sa iyo ng aming usapan at bilang pagrespeto na rin sa kanya. Sumang-ayong lahat kay Itay, lahat ng kanyang mga kaibigan. At sa pangunguna ni Itay ay binaybay na nga nila ang daan patungong tahanan ng matandang manggagamot na si Lolo Mores.
At nang silang lahat ay makarating sa kanilang tahanan, ay maayos silang sinalubong ng matandang manggagamot at pinapasok sa kanilang balkonahe. Kasunod ay,
Iha, maaari ko bang mahawakang muli yang inyong malaginto?
Ang sabi ni Lolo Mores, magalang namang sinunod ni Itay ang matanda. At nang nasa kanyang kamay na nga ang aming malagintoy, muli nitong sinabing,
Dumito muna kayong lahat. Hintayin niyo ang aking pagbabalik.
Pagkatapos na sabihin yon ni Lolo Morris sa kanilang lahat, ay naglakad na nga ito papalabas ng kanilang balkonahe. Dala niya si Malaginto at pinuntiriya ng kanyang mga paa ang direksyon kung saan ay naroroon ang malaking punot matanda ng akasya. Nawala sa kanilang paningin si Lolo Morris dahil sa ito'y nasa may parteng likuran na ng nasabing matandang punong akasya at may ilang segundo pa bago ito bumalik sa kanilang kinaroroonan. Ngunit nang siya'y nasa kanilang harapan ay nagtaka silang lahat, maliban kina Lolo Berhil at Lolo Pedro, dahil sa kanilang nakitang ang kanina ito yung mga balahibo ni Malagintoy, basang-basa na, na para bang ito'y pinaliguan ng isang galong mantika. Kumikintab ang kanyang balahibo at hindi lamang yon, may kakaibang bango silang naaamoy kay Malaginto. Ilang sandali pa'y,
Alam kong itatanong niyo sa akin kung anong ipinaligo ko sa Malagintong ito. Pero, pero hindi ko muna yon sasabihin sa inyo sa ngayon. Pagkatapos ng magiging laban ni Malaginto ngayong araw na ito, bumalik kayo rito at doon ko ipapaliwanag sa inyo ang lahat. Hala na, sige na, tumatakbo na ang oras. Pumaroon na kayong sabungan dahil nasisiguro kong hinihintay na kayo nila. Hinihintay na kayo roon nila Gregorio.
Nagpasalamat ng paulit-ulit silang lahat kay Lolo Morris bago nila iniwan ang kanilang tahanan. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero, maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Somodio, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.